Magandang araw mga munting ilaw!
Kamusta kayo ngayon mga bata? Ako pala si Kuya Harvey.
Ako naman si Ate Dindi.
Ako si Ate Jo.
Kuya Jed, ang itawag niyo sa akin.
At Ate Mea naman ang sa akin.
Handa na ba kayong makisaya sa amin?
Halina kayo!
Makinig at makikanta. Matuto at makisaya!
Welcome sa
Mga Munting Ilaw!
Kamusta kayo mga munting ilaw? Sige nga, sino sa inyo ang matapang? Wow! Sigurado ko na napakaraming matatapang na mga bata dito. Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa isang matapang na reyna na pinili ng Panginoon para iligtas ang kanyang mga kababayan. Pero kids, hindi to basta-bastang katapangan lang ha. Ito ay may kasamang pagtitiwala sa ating Panginoon na tayo ay iingatan niya. Ready na ba kayo makinig?
Noong unang panahon ay mayroong isang makapangyarihang hari ng mga Persians na ang pangalan ay Haring Ahasuerus. Malaki at mayaman ang kanyang kaharian. Ang haring ito ay makapangyarihan at maraming nasasakupan, kabilang na rin dito ang mga Israelita. Isang araw ay nagkaroon ng malaking handaan si Haring Ahasuerus kasama ang kanyang mga opisyal.
<laughs> Magsikain lang kayo mga kaibigan. Marami akong pinahanda para sa inyo. <laughs> Pero ang pinakagusto ko yung makita ninyo ay ang aking napakagandang reyna, si Reyna Vashti. Alipin! Tawagin ang Reyna Vashti ngayon din.
Masusunod po, mahal na hari.
Subalit hindi nagpakita ang Reynang Vashti. Dahil dito, nagalit ang Haring Ahasuerus at pinaalis niya ang hindi masunuring si Reyna Vashti. Matapos ang ilang mga araw, ay nagkaroon muli ng asawang reyna si Haring Ahasuerus. Ang reynang ito ang pinakamaganda sa buong lugar. Ang kanyang kagandahan ay sadyang kabigha-bighani. Siya ay si Queen Esther. Subalit may kakaiba sa reynang ito, mga bata. Siya ay isang Israelite na sumasamba at nagtitiwala sa Diyos sa kalangitan. Si Queen Esther ay mayroong isang tito na ang pangalan ay Mordecai. Si Mordecai ay isa ring Hudyo o Israelita na matapat na naglilingkod sa Panginoon. At alam niyo ba, siya rin ang nagpalaki kay Queen Esther.
Tandaan mo, Esther, tayo ay mga Hudyo. Hindi tayo katulad ng mga Persians na sumasamba sa ibang Diyos. Ang Panginoon na nasa langit, ang tunay na Diyos ang ating sinasamba.
Opo, naiintindihan ko po. Kahit na tumira na po ako sa palasyo kasama ni King Ahasuerus, ay hindi-hindi ko po kakalimutan ang pagpipray at pagtitiwala sa Panginoon.
Sa palasyo ni Haring Ahasuerus ay mayroong napakasamang opisyal na ang pangalan ay si Haman. Dahil mataas ang kanyang posisyon bilang isang opisyal, gusto niya lahat ng tao ginagalang siya, kahit na siya ay masama. Isang araw ay nakasalubong niya si Mordecai. Alam niyo ba ang nangyari, kids? Hindi man lang yumuko si Mordecai sa masamang si Haman.
Anong pangalan ng mayabang na lalaki?
Mordecai po ang pangalan niya. Isa po siyang Hudyo.
Isang Hudyo? Aba, mayabang talaga yung mga yan ha. Walang galang. Hayaan mo, sasabihin ko sa mahal na hari na ipapatay lahat ng mga yan. Umpisa dyan sa lalaking yan.
Napakasama niya, hindi ba, kids? Pero naalala niyo ba yung sinabi ko kanina? Si Queen Esther ay isang Hudyo rin. Kaya malaking problema ito kung iuutos ng hari na ipapatay ang lahat ng Hudyo sa kaharian. Subalit nalaman ni Mordecai ang planong ito at kinausap niya si Queen Esther.
Naalala mo ba ang sinabi ko sa'yo na ang paglagay sa'yo ng Panginoon sa palasyo bilang isang reyna ay may dahilan?
Opo, naaalala ko po. Bakit? May problema po ba?
Malaki ang problema, Esther. Nalaman ko na ang opisyal na si Haman, ang masamang opisyal na si Haman, ay binabalak na sabihin sa hari na ipapatay ang lahat ng Hudyo. Kabilang ka at ako.
Hmm.
Gusto kong kausapin mo ang mahal na hari at hilingin na huwag niya na itong gawin.
Gusto ko pong gawin ito upang iligtas ang ating mga kababayan. Pero alam po natin ang batas. Ipinagbabawal na pumunta ang reyna sa hari hanggat hindi siya ipinapatawag nito.
Hmm.
Maari po niya akong ipapatay. Pero naniniwala po ako sa Panginoon. Hilingin po ninyo manalangin ang ating mga kababayan at ako rin po ay mananalangin ng tatlong araw at tatlong gabi. At pagkatapos nun, lalapit po ako sa trono ng hari.
Alam mo, hinahangaan ko ang katapangan mo, Esther. Naniniwala ako na ililigtas tayo ng Panginoon.
At matapos nga ang tatlong araw at gabi ng pananalangin, ay kinausap ni Queen Esther ang Haring Ahasuerus sa kanyang trono. Alam niyo ba ang nangyari, kids? Siyempre, sinagot ng Panginoon ang kanilang mga panalangin.
Bagamat hindi kita pinapunta dito, ay masaya ako makita ka, mahal kong reyna. Bakit ka pumunta dito? Ano ang nais mo?
Maraming salamat po, mahal na hari. Isa lang po ang aking kahilingan. Nais ko po sana na iligtas niyo po ako at ang aking mga kababayan dahil nalaman po namin na meron pong gusto magpapatay sa amin na isa sa inyong mga opisyal, mahal na hari.
Ipapatay? Sino nagutos na ipapatay ka at ang mga kababayan mo?
Siya po! Ang masamang si Haman!
Patawarin niyo po ako, mahal na hari. Hindi ko po alam na isa rin pong Hudyo ang mahal na reyna.
Mga kawal! Parusahan ang masamang taong ito!
Ang ganda ng story natin, hindi ba, kids? Nakita natin ang katapangan ni Queen Esther at lalo na ang pagtitiwala niya sa ating Panginoon. At ang ating Panginoon naman ay matapat ang pag-iingat at pagpoprotekta sa kanila.
Tandaan mga munting ilaw, buhay ang ating Panginoon. Kaya dapat, kids, sa ating Diyos lamang tayo nagpe-pray.
Hi mga munting ilaw! Nandito tayo ulit ngayon para maglaro ng napakasayang game. Ang lalaruin natin ngayon ay isang relay. Handa na ba kayo mga kids?
Okay, katulad lang ito ng mga dating nilaro natin ng mga relay. Ang gagawin ninyo ay isa-isa kayong lalapit para kunin yung puzzle piece. Tapos, pagkasusunod na, i-appear nyo or i-high five nyo yung kasunod na player. Tapos, pag lahat ay nakakuha na ng puzzle piece, saka nyo palang bubuuin yung puzzle. At pag nabuo nyo yon, tumayo kayo lahat para malaman namin kung sino yung unang nanalo. At pag nakabuo na ang parehas na team, saka nyo palang babasahin yung mensahe na nakasulat dyan. Naintindihan nyo ba? Opo! Alright! Ready? Set? Go! High five! Okay, okay, okay. Okay, form the puzzle now. Okay, team one wins. Go, team two. Okay, let's read the message. God always protects His children. Very good, mga kids. Ang saya-saya ninyong panuurin. Lalo na't nakita ko na nagtutulungan kayo at meron kayong teamwork. Very good. At wag na wag ninyong kakalimutan yung natutunan natin ngayong araw. Mahalaga na nagtutulungan, pero mas mahalaga yung mensahe. Basahin natin ulit yung message. God always protects His children. Salamat! Paalam! Sa susunod ulit!
Pasa! Pasa! Bakit ayaw niyo akong isali? Di ba team game naman ng basketball? Kasi ang bagal-bagal mo, ayaw namin ikaw kalaro.
Ayaw namin na, ma- na magbagal na kalaro, umalis ka na lang.
O anak, akala ko may kipaglaro ka sa mga friends mo ng basketball.
Eh sinabihan kasi nila akong babagal eh. At binubuli pa nila ako. Naiinis na ako sa kanila eh. Ayaw ko na sila maging friends.
Ah, ganun ba? Anong ginawa mo?
Iniwanan ko na lang sila.
Buti naman at hindi mo sila ginantihan. Alam mo anak, kahit minsan sinasabihan tayo ng hindi magagandang salita ng mga tao, at lalo na kapag binubuli nila tayo, ay hindi magandang mambuli din tayo.
Binubuli nila ako eh. Dapat ibuli ko rin sila.
Eh di ba hindi na nga maganda yung ginawa nila? Bakit gagawin mo pa rin?
Hmm, ganito na lang. Pag-pray na lang natin sila. Sabihin natin sa Panginoon na sana ay magbago na sila at hindi na sila mambuli. O diba? Mas maganda yon kaysa gumawa tayo ng bad things.
Opo. Sige po, pray na rin po tayo.
Sige, let's pray. Amen.
Amen.
O teka, may kumakatok yata. O Mojo, may bisita ka!
Sorry, Mojo, kanina sa ginawa namin kanina ni, ni Raj.
Sorry, Mojo, gusto mo mag-basketball ulit?
Sige, tara. Thank you, Lord, sa inyong pag-iingat sa amin.
Hi mga bata! Ay, mali! Dapat pala kumilos ako ng parang isang reyna. Hi mga bata! <laughs> Kasi naalala niyo ba ang story natin kanina? Tama! Tungkol kay Queen Esther. Kaya ang gagawin natin ay isang crown. O kaya tulad ng suot ko ngayon. At ang kasama nating gagawa nito, si Ate Jo at si Ate City. Hi! Ah, sige, ang kailangan natin, mga fuzzy wires, kahit anong kulay na gusto nyo. At scissors. Yun lang. Handa na ba kayong gumawa? Sige. Una, kuha tayo ng apat na fuzzy wires. Yan. Yung unang dalawa, pagdudugtungin natin sila. Parang ganito. Tapos, ititwist natin sila para magdugtong sila. Yan. Mangyayari ganyan na itsura niya. Yan. Good job. Sunod, dito naman sa kabilang dulo. Twist natin. Tapos tingnan natin kung kasya siya sa ulo natin. Yan. Ayan. Kapag nagawa na natin yung bilog, yung base natin, tsaka natin siya lalagyan ng decorations. Sige. Gamit nitong unang fuzzy wire, yung isa, tupiin natin siya. Ganyan. Ito yung magiging gitna ng ating crown para dito. Pwede niyo siyang gawing triangle, pwede niyong lagyan ng circle, o kahit anong shape sa taas. Gagawa siguro ako ng heart. Gawa natin ng heart.
Kapag meron na, yung isa namang fuzzy wire. Ang gagawin natin dito, hatiin natin sa dalawa. Ayan, at tandaan, kailangan humingi ng tulong kay ate at kuya o kay mama at papa. Ayan. Ito naman yung dalawang maliit natin dito sa gilid. Pwede nyo rin siya lagyan ng shape sa taas. Itutupi natin siya ulit. Tapos, titwist ulit natin siya. Make sure na yung pag-twist nyo ay secured yung ditong shape para hindi siya lumuwag. Pagkatapos, kuha pa tayo ng isang fuzzy wire. <laughs> At ito naman yung dito sa gilid natin. Hatiin natin siya sa dalawa. Tapos gupitin. Tapos, isi-shape natin ulit siya kung anong gusto nating shape. Ako, gagawin ko triangle lang. Yan. Pag okay na, tsaka natin sila ilalagay dito. Unahin natin itong pinakamalaki na ilalagay natin sa gitna. I-twist natin siya. Ay, mas maganda kapag yung itong tinwist natin sa, ay nasa gilid para walang nakatwist sa harap. Hindi siya kita. Tapos, yung ends nito, ititwist natin siya dun sa bilog. So, magiging ganito. Ayan, twist natin siya sa gilid. Ganyan siya.
Tapos, i-bend natin ulit para tumayo siya. Ayusin lang natin para maging bilog yung crown ni Ate City. Ayan. Kapag nawawala sa bilog yung crown, huwag kayo mag-alala kasi pwede natin siya ibalik sa dati. Tapos, sunod, ito. Yung gusto niyong kasunod, yung gusto niyong katabi. <laughs> Ititwist lang din natin siya. Pwede siyang, pwede niyong habaan yung dulo kapa, para magmukha siyang mas maliit dun sa katabi niya. Parang ganito. Pwedeng maliit lang yung dulo o mas malaki yung dulo. At crown na siya! Patingin nga ng inyo. Wow! Sige, ayusin natin para tumayo siya. Galing naman ni Ate City. Ayan. Sige nga, suotin niyo nga. Wow! Lagay natin dito. Ayan! Lahat tayo ay parang reyna. Sige nga, hi nga kayo sa kanila. Hi! <laughs> Sana nag-enjoy din kayo at maalala ninyo si Queen Esther na naging matapang at nagtiwala sa Panginoon. Paalam!
Hi mga Munting Ilaw Kids! Ang song natin for today is The Lord's Plan. Ang unang action natin ay ganito. Anim na beses tayong sisigaw ng hey! So una dito sa right. Tapos babalik dun sa kaliwa. Ready? One, two, three, and go! Hey! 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 Last two! Hey! Hey! And then action. For I know, both hands. For I know the plans I have for you, says the, bagalan muna natin, says the Lord, O, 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 Lord. Okay, ganito muna. Bilangan natin. One, two, three, four, five, six, seven. Laging ang dulo natin ay sa taas. One more. For I know the plans I have for you, says the Lord, O, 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 Lord. Tapos ulit lang. I know the plans I have for you. Ito, mas maikli. Says the Lord, O, O, down, up. Last nga. Says the Lord, O, Lord. They are plans next. They are plans for good and not disaster. Plans to give you hope and the future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Whoa. Okay, and then ang sunod, hey ulit na anim na beses. One, two, three, go. Hey! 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 Last two. Hey! Hey! Ikot! And then verse ulit. For I know the plans I have for you, says the Lord. I know the plans I have for you, says the Lord. And then verse. They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and the future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Ito, yung una, pag dun sa repeat natin, wala munang uwo, o, and then repeat. They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and the future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Uwo, o, and then stop. May stop ng four counts, and then hey na apat na beses. One, two, three, go. Hey! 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 Hey, ikot! And then stop. Ngayon, try naman natin with music. Tap! Ready sa hey! And hey! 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 Last two! Hey! Hey! For I know the plans I have for you, says the Lord. I know the plans I have for you, says the Lord. Repeat! For I know the plans I have for you, says the Lord.
I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and the future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Whoa. Hey! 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 For I know the plans I have for you, says the Lord. I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and the future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Repeat! They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and the future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Whoa. Stop muna. And then, hey! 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 Hey!
Very good mga kids! Mamaya pwedeng-pwede nyo na kaming sabayan.
Ang ganda ng story natin ngayon, di ba mga munting ilaw? Nakita natin ang katapangan ni Queen Esther at ang kanyang pagtitiwala sa Panginoon.
Kahit na alam niya na pwede siyang maparusahan, ay nag-pray pa rin siya at nagtiwala sa ating Panginoon ng buong puso.
Dapat ganun din tayo. Lagi tayong mag-pray. Problema man yan sa school o sa friends o kahit anumang problema yan, ay kaya tayong alagaan ng Panginoon.
Hindi dapat tayo kailangan gumanti sa kanila kung may ginawa silang masama sa atin. Ipag-pray nyo lang yan at siguradong tutulungan tayo ng Panginoon.
So remember kids, God loves us at nakikita natin araw-araw ang kanyang pag-iingat at pagpoprotekta sa atin. Salamat po, Panginoon, sa inyong pag-aalaga sa amin araw-araw.
Salamat po, Panginoon, sa inyong pag-aalaga sa amin araw-araw.
The Lord, I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and a future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. They are plans for good and not disaster, plans to give you hope and a future. They are plans for good and not for evil. Why? Because He tells us so. Oh, oh. Hey! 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 Mga munting ilaw!